Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang question ay mula kay Jose Roland Planas. Bro, good P M. Ang Lamurok Milam ba ay deity o sikretong pangalan ng Diyos? Ang Lamurok Milam po ay pangalan ng deity na pinaniniwalaan ng mga okultista, mga antingero. Kasi isa daw yan sa mga sikretong pangalan ng Infinito Diyos. Actually, marami silang version eh. Meron silang binyagan, meron silang hindi binyagan. Pero iisa lang naman yan eh. Infinito Diyos pa rin ang pinupunto nila. So, hindi sila directly God the Father. Yung pinaka-Diyos nila is Infinito. So, nasa sayo na kung dyan ka sasamba or hingin mo na lang ang guidance ni Yeshua. Kasi yung mga taong yan, kung hindi pabor sa kanila, sasabihin nila, ah, wala naman sa Bible yung lahat eh, kasi sekreto yon. Pero pag dumating sa point na tagilid sila sa ganyang argumento, so doon naman sila sa biblical. Hahanap sila ng mga Bible verses na magpi-fit sa argument nila. So walang consistency ang kanilang reasoning. Pag walang consistency, ibig sabihin yan, walang credibility. Gumagana ba yan? Of course, gumagana yung pangalan na yan. Because it's a name dedicated to a higher being, but not the Christ. Ang pangalawang question ay mula kay Arged. So, hindi lang to basta question, ano to, a sharing of experience. Sa pagdidebosyon ko ng forty-nine days sa San Benito, ay isinali ko ang isang dasal ng balabal ng mga balabal. Sumasakit ang ulo ko kapag natapos ko na magdasal ng pagdebosyon. Makalipas ng ilang araw, naobserbahan ko hindi ko na sinali itong orasyon na dasal at nawala ang pananakit ng ulo ko. Mabigat sa ulo, nakakahilo.
Yan yung sinasabi ko na conflict of frequency. Kasi yung balabal na ginagamit mo, occult. Ang tinatawagan doon ng mga espiritu ay mga negative spirits, mga occult, mga mabibigat. Tapos ang dasal ng San Benito ay positive, exorcism prayer. Kaya nagkokontrahan ang dalawang energy sa katawan mo, kaya ka nahihilo. Ang defense mechanism ng iba dyan, kailangan daw magpondo, ang daming satsat, kailangan daw ng magpalakas ng spiritual. Mali po yan. Yan po ay may scientific explanation. Lahat tayo dito sa mundo pinapagana ng frequency ng electricity. Kaya nga tayo kumakain eh kasi nagdadigest yan, tapos naging electrolytes yan para magamit natin sa ating katawan. Kahit tanungin nyo pa yung mga doktor. So, mayroon ding foreign energy or cosmic energy. Yung foreign energy, yun yung mga energy ng mga espiritu. Yung cosmic energy, yun yung espiritu or enerhiya ng universe, yung nag-create sa atin. So, kaya ka nahihilo kasi yung power of thought mo sa Saint Benedict Medal ay exorcism. Tapos sinalihan mo ng balabal kuno. So, nagiging komplikado ang enerhiya sa iyong katawan. So, doon nag-aaway sa loob ng iyong katawan ang mga energy. So, ibig sabihin nun, pwedeng sirain ng mga energy na yon ang iyong physical na katawan. Buti na lang iniwan mo yung orasyon na balabal. Kasi kung hindi mo yun iniwan, magmanifest yon sa physical mong katawan. Pwedeng masira ang physical mong katawan kasi dalawang enerhiya ang nag-aaway sa loob ng katawan mo. Kaya nga, mas palakasin mo ang sarili mong frequency. Mag-meditate ka. So, maging positibo ka sa isip, sa puso, at sa gawa. Pagkatapos nun, magpuder ka ng white light through meditation. Huwag yung puder na tatawag ka ng mga pangalan ng espiritu kasi foreign energy yan, hindi yan sariling energy ng katawan mo. Ang kayang tanggapin lang ng katawan mo na sariling energy ay yung energy na galing sa universe. Kasi lahat tayo galing sa universe, lahat tayo galing sa earth. Naging tao lang tayo na ganito kasi yung God the Father, isang Anunnaki, so may ginawa na enhancement sa ating genes. Masyadong scientific na yan kung sasabihin pa natin. Hindi yan kayang arukin ng mga bobo dito sa social media na puro dasal-dasal at usal-usal lang.
So, yun yung nangyayari. Yan po ay experience nyo na. So, kayo na mismo makapagsasabi kung mali ako o tama ako. So, ang advice ko lang is mag-meditate kayo, align nyo yung chakra nyo. Pag na-align nyo yung chakra, mag-white light kayo or mas better na unahin nyo yung white light shield tapos alignment of chakra. At paminsan-minsan mag-grounding din kayo. Kasi yung grounding, yan yung pagpapalabas ng mga excess energy na hindi kailangan ng ating katawan. So, maganda din yan na practice. So, yan talaga ang dapat nyong i-practice instead of worship, pagsamba-samba sa mga deity na yan. Dapat focus kayo sa sarili nyong spirituality because being religious is not being spiritual. Walang makakaintindi niyan kasi sa panahon ngayon, brainwash na brainwash na tayo ng Catholicism about worshiping. Pero kung malakas yung sarili mong energy, malakas yung sarili mong frequency, pwede mong tawagin yung balabal na yon, pati yung spirit guide niya. Kasi hindi ka na nun maiaapektuhan, hindi na siya makaka-anchor sa'yo kasi meron ka ng sarili mong frequency. Yung sarili mong energy, malakas na. So, magagamit mo na lang yung balabal na yon as karagdagang protection. So, yun dapat gawin. Huwag dumiretso. Kasi ang Pinoy mahilig sa shortcut. Kasi ang Pinoy tamad. Mahirap nga naman mag-meditate. Mahirap nga naman mag-grounding. Mas madali yung usal-usal lang. Hingi ka lang ng tulong sa espiritu. So, yan yung nangyayari. Tamad kasi ang Pinoy. Maraming salamat dito sa pag-share mo ng experience at maraming taong makaka-relate at matututo nito. Yung sa mga taong bukas lang yung isipan, hindi yung mga bobo dito sa social media na ayaw tumanggap ng bagong leksyon kasi feeling nila tama sila. Pero ang katotohanan, hindi sila logical mag-isip. Kaya nga parating naloloko, nalilinlang ng mga espiritu. So maraming salamat. Move on tayo sa next question. Ang third question ay kay Bongski T V. So shout out sa iyo, brother. Maliban sa basag ng San Benito, idol, pwede ko bang kargahan ng sitas ng Biblia ang San Benito? Yes, pwede na pwede kasi ang Biblia very positive. Although the Bible is edited by the Vatican for their political agenda, pero marami ka pa rin makukuha ang words of wisdom which is positive yung thought, positive yung power of thought na magagamit mo na pang-motivate sa iyong manifestation.
Ang problema lang sa iba, ginagamit nila yung mga Bible verse para sa kanilang argumento, para gawin nilang defense mechanism. Kabobohan yan eh. So instead, gawin mo yung defense mechanism sa argumento mo, so humanap ka na lang ng mga sitas ng Biblia na magagamit mo para mapalakas ang manifestation ng dasal mo. Maganda yan, maganda na idea yan. Actually, some of the prayers ay mula talaga sa Psalm, sa Salmo. So, merong ibang mga prayers na dinagdag. Ang problema lang sa iba, dinagdagan ng mga pangalan ng mga spirits. So, imbis na ang power of thought doon ay for the God the Father, so yung power of thought na ng Bible verse na yon is dedicated na to the spirit na dinagdag. So, dapat, kung magdagdag ka ng Bible verse na ipapakain sa San Benito mo, huwag mong dagdagan ng mga pangalan ng mga deity. So, dedicated na talaga to Christ and the intercession of Saint Benedict. Yun lang yung mapapayo ko. Pang-apat na tanong mula kay Buhay Construction. Good evening, Lods. Okay lang po bang nakalantad yung kwintas ko na bao, isang mata at isang bibig? Mas gusto ko po kasi nakalantad dahil doon unang napatitig yung mga tao, lalo na yung mga di ko kilala. Parang gusto ko nakalantad dahil pakiramdam ko doon napupunta atensyon nila na suot kong bao, isang mata, isang bibig. Pakiramdam ko nakakaiwas ako sa bati o usog. So maganda din yan na idea. So maganda din yan na technique yung nagawa mo. Kasi yung mga evil eye, so hindi ikaw yung tititigan, doon sila sa amulet mo. So gawin mo lang ay kargahan parati ng anumang dasal na inilagay mo sa loob ng iyong amulet. Kasi pag hindi mo yon kinakargahan, yung amulet na yon magiging palamuti lang. Kasi mauubos yung spiritual energy niya, yung life force na sinishare mo sa kanya. Kasi hindi naman kasi lahat ng amulet ay meron ng sariling positive energy. Yung iba, kailangan mo pang dasalan at ihipan. Kasi yung pag-ihip po sa amulet, ibig sabihin nun, yung life force mo, sinishare mo or tinatransfer mo doon sa amulet. Kaya para siyang power bank. So, kung merong mang-usog sa'yo or mangbati, may evil eye, so yung energy na naka-imbak doon, nagagamit din para kontrahin yon. Pero kung naubos na ito, so much probably na pwede yung maging palamuti na lang. So dapat kargahan mo rin. Pero kung yung nasa loob ng bao mo ay mga gemstone, so mga gemstone meron niyang sariling energy na yan eh. So meron niyang naka-imbak na dati pa. So kailangan mo lang gawin ay i-cleanse lang yun. Pausukan mo. Para yung negative energy sasabay lang sa usok at mag-evaporate sa hangin.
Kasi buhay ang planeta natin. I-ground yan ng Earth. At merong ability ang Earth na i-ground yung negative energy, tutunawin niya. And then, gagawin niyang positive energy. Kaya nga meron tayong inner core yung Earth eh. Tsaka meron din yung araw. Kasi konektado yan lahat. Tayo lahat sa, sa universe, konektado tayo. Ang problema lang, may nakisali yung mga espiritu na yan, yung mga Anunnaki na yan. Tapos nagpapanggap pa na sila yung Diyos. Yung iba sa kanila nasulat nga sa Bibliya eh. Ang last question ay mula kay Dexter Ramirez. Pwede po ba magtanong? Gusto ko po malaman kung paano matutunan ang mga Latin na salita. Bago lang po ako. Manghanga po kasi ako sa mga taglay na orasyon. So, dapat ang una mong matutunan ay ang Latin ay salita lang yan, lingwahe lang yan, hindi yan makapangyarihan. Ang makapangyarihan ay yung power ng sentence na ginamit sa Latin, o yung power of the words, power of thought, yung kahulugan ng dasal. At minsan, yung Latin na yon ay inahaluan ng pangalan ng deity o mga espiritu, kaya nagiging mabisa. Kasi ang nagpapabisa nun yung spirit guide. Kasi ang Latin, lingwahe lang yan. Ginagamit nga yan sa mass ng ibang bansa eh. Meron ngang Latin mass. So para sa atin dito sa Pilipinas, so masyado tayong exaggerated at masyadong romanticized, kaya inaakala natin na ang Latin ay makapangyarihan. Pero hindi totoo yan. Ang makapangyarihan talaga yung mga pangalan ng mga deity o mga spirits na isinisingit sa salitang Latin. Meron din tayong tinatawag na colloquial Latin or Pig Latin. So yan yung Latin na ginawa ng mga antingero at sinaunang tao, bali combination of words na merong pinapatungkulan. So usually yung mga Latin na ganyan, kasama yan sa isang testamentong dasal. Kasi meron yung deity na nagpapagana sa mga orasyon. So dapat mong malaman is yung basic lang muna, yung pondo, poder, bakod, ganon. So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.